Hello guys! Good afternoon!
<laughs> Mukha ni ate, oy.
Welcome to my channel again.
Dito ako para na makita ko.
Andito kami guys sa barangay Bagong Silangan guys. Namalengke kami ng napakaganda kong pinsan. Hi ka Ani Bordios! Hi ka sa vlog natin!
Hello.
Hello! Welcome to our channel.
Gwapa, uy. Basta, urot man po datong atay ana, uy.
Welcome to our channel.
Kaya gwapa ba? Sa tagkabalaka.
Yes! Maglalakad tayo guys, pauwi na ng bahay namin guys.
Aha.
So, samahan niyo kami na, mag, na magpinsan.
Saman.
Lingon-lingon din tayo. Sabi nga guys, sa kasabihan na, stop and then look and listen.
And,
Kasi baka tayo ay mabondol sa puwetan. Mahirap na guys. Magpaskong bukol tayo guys. Kaya ayan, <laughs> lingon-lingon din pag may time, ganyan-ganyan.
magpapaskong nagkakabukil.
Mahirap magkabokel na Pasko guys. Ayan po guys, flex pa lang yung simbahan namin dito guys. Ayan guys, ang payong mo dear. Ayan, simbahan namin yan guys.
Nasaan si Uncle?
Yan.
Andon, may bukil. <laughs> Aw.
May kwento ako dyan guys, sabi, sabi ganun ng bata.
Hmm.
Sabi ganun, Tay, bakit ganyan yung mga nandito sa Maynila? Lahat yung nagsasalita dito ng mga cool doon sa Leyte, sa Bisaya sa atin, ay pagdating ng Maynila ay kill na.
<laughs> Sa Bisaya, call.
<laughs> Yan ang kwento niya.
Pagdating sa Manila, kill.
Oo, sige, kill na. Example na lang anak, alin yon? Yung pong ano, kagaya ng, yun, sinasakyan natin dito sa probinsya, tricycle.
Tricycle. Tricycle.
Oh, tapos, pagdating natin ng Maynila, wow, tricycle. O, diba guys? Ang ganda-ganda pakinggan, social, tricycle. And then, <laughs> yung sabi lang ng kanyang tatay, totoo yan na, lahat ng mga cool dito sa Bisaya, pagdating natin sa Maynila, kill na. So, ayan na guys.
Paano si Uncle?
Pumunta, uncle, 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 ganon.
Ah, sige.
So, ayan na guys, yung mag-ama, pumunta na sa Maynila. Pagdating ng Maynila guys, dun sa kapatid ng kanyang papa, sabi agad ng <laughs> kanyang ano, ba't ka natatawa?
Tawa siya eh.
<laughs> Sabi agad ng <laughs> ay, tumatawa siya. Hindi ba ako tapos patawa, tumatawa ka na. Sabi agad guys ng kanyang tita, Nak, bumili ka nga doon ng ano, ng pagkain natin pananghalian sa sa palengke, nak. Ay, ayan na guys, bumili siya. Sabi niya, ano pong sasakyan ko, tita? Sabi nung tita niya. Sabi naman nung bata, ay, siyempre tricycle. Ayan na, yun na sabi ni tatay. Tricycle nga ba? Ayan na, tricycle na nga. Tatandaan niya talagang tricycle. Lahat ng cool doon sa Leyte, magiging kill.
Kill.
Ayan na.
Call, kill.
Yan. Hindi pala, sa isip-isip niya, hindi pala tricycle.
Ay!
Tricycle. Ay na, muntik na kami madala ng tricycle. Opya, manay popcorn. Ang daming mga sasakyan, guys. Ayan, vlog pa more, vlog pa more. Ayan na, guys, sabi ng bata, ay, nag-vlog. <laughs> Sabi ng, <laughs> sabi ng bata, sige tita, sakay na po ako sa tricycle. Tricycle. Muntik na naging call kasi, Bisaya po kasi guys, kaya kill na pagdating ng Maynila.
Mm.
Ayan na, sabi ng tatita niya, oh, nakarating na, sa madaling salita, nakarating ng bata. Naku guys, habang nasa daan siya na nakasakay sa tricycle, nauntog siya guys. Sabi niya, sabi niya na, ang laki-laki ng aking bukil.
<laughs> Aw.
<laughs> Sabi ng tatay niya, nak, hindi, hindi nga yan bukil.
Wala.
Kasi bukol yan.
Bu.
Tay, mali ka. Bakit? Ikaw ang may sabi sa akin nung nasa Bisaya tayo. Lahat ng magiging salitang cool dito sa probinsya, pagdating natin ng Maynila, ay Maynila to eh.
Salita. Kill.
Yan, kill na. Ayan, <laughs> okay.
Bukil.
Ayan po yung isa sa isa sa kwento ng mga, mga kwentong barbero sa amin, guys. So, may isa pa rin siyang kwento. Yung si ano, mismong mama ko at saka papa ko.
Oh. Excuse me. Ah.
Excuse me. Bumili ng radyo si nanay nung nagtatrabaho sila sa Maynila. Dito, dito sa Maynila.
Radyo. Tapos pagdating sa Manila, radya.
Hindi.
Oh.
Eh ngayon sabi, bibili sila ng radyo. Di ba mahilig sa mga D Y H P, ganyan, ganyan.
Mm.
Hi! Ito na naman tayo.
Hello, Flor T V.
Yes. Ayan na naman siya, guys. <laughs> Mag-vlog ka na naman. <laughs>
<laughs> Lagi na ako hagip sa camera.
Ah, like, kahapon yun, nandun ka.
Oo nga eh.
Ngayon, meron ulit. Oh, ayan ah. <laughs> Hi ka ulit sa ate mo.
Daily vlog. Ha?
Ate mo ba yun?
Ah.
Ah, sige.
So, shoutouts nga pala sa ate ko.
Ah, sige.
<laughs> Love you.
Okay, bye-bye. Ayan guys, yung kahapon nag-shoutout. Nag-shoutout siya ulit ngayon. Ano, ituloy natin yung kwento, Day. Sabi ng mama ko, bibili na lang kami dito sa, ano, Maynila ng, ano, ng radyo. Para hindi na tayo mahirapan dyan pag-uwi.
Mm.
Ayan guys. Sabi naman ng tatay ko, naku, huwag kang bumili ng radyo dyan.
Mm.
Mahirap na. Sabi ng tatay ko. Alalahanin mo, Maynila yan.
Okay. Sa dibdib.
Oo, sabi ng tatay ko. Pagdating yan sa Bisaya, yung radyo na yan, hindi marunong yan magbisaya.
Ano na?
Kasi Tagalog yan. <laughs> Baka madulas tayo, guys. Ayan, madulas yan, pababa. Ayan ang buhay namin dito, guys. Hala, dahan-dahan ka dyan, Bordios. Ani Bordios.
So, mag-shout out ka na. Dahil mag-i-end na.
Shout out sa aking asawang mabait.
Mm.
Ngayon.
I-end na namin ang aming video, guys. Kasi malayo pa yung bahay namin, guys. I-end na ba natin dito, Bordios? O doon na lang sa bahay?
Baka madulas ka, te.
Mahaba pa. Ha?
Dandan.
Baka mag...
Mag-slide.
Di ah. Sanay na yung mga T L ko dyan sa mga lubak-lubak na yan. Kasi memoryado na yan daan. Ikaw ang katakot-takot dyan. <laughs> Ay, mga ligo to.
Wala, hindi ko pa rin to. Ate, pag ako lang mag-isa, hindi ko pa rin to memorize. Promise. Wala pa rin ako. Buti si Boarding.
Ay, siyempre sa isang araw, hindi mo to ma-memorize. Pero pag mga isang linggo mo na itong binalik-balikan itong daan na to, ano, mamimemorize mo na to.
Siguro isang, isang taon sa akin.
We, grabe kadugay pod.
Oh. Wala, hindi ko pa memorize.
Eh?
Tingnan mo.
Di, malapit lang naman.
Tingnan mo, akala ko bahay na.
Oh, pagdating dyan, oh, may kanto pa.
Hindi pa pala.
May kanto pa. Pag ganun.
Akala ko nasa bahay. Bahay ng lusot na.
Ano? Yan. <laughs> Sige lang, video lang, kahit umuulan.
Ibigay mo na ang aming Christmas bonus
Wala akong pambonus. <laughs> Ayan, ulan. <laughs> Bonus.
para may
Bonus guys yung ulan. Yari. <laughs> Yari yan.
yara tayo sa oh.
Hi, Topper!
Hello!
Welcome to my vlog. Welcome to my vlog.
Ay, may vlogging na.
Yes,
Hi!
Flor T V.
hello! Old friend.
Subscribe mo, Flor T V.
Hi ka na.
Hi po!
Shout out, shout out, shout out. Shout out.
Shout out mo yung, yung jowa mo.
Wala akong jowa.
Oo, mga anak, mga anak.
Shout out sa gusto magpa-jowa, ano lang.
Merry Christmas! Tao po sa mga anak ko dyan. Merry Christmas po!
Ah, okay, salamat. Okay, vlog na.
Ate, ate, dyan na tayo bilitin. Nauwaw na ako, te.
Asa man dire?
Diyan, oh.
Okay, dito na tayo mag-end.
R C. Maliit kahit maliit. Knock, knock.
Hello guys, dito na tayo. Bibili muna tayo ng R C.
Oo, si Ate. Ciao po.
Yeah. Pabilan po. Iinom siya ng R C.
R C na maliit, ate.
R C Cola. Tina tubig lang ako. Tinapay day.
Huwag na, te.
R C lang sa'yo?
Yes.
Are you sure?
Aha.
Biscuits.
Huwag na.
Tuyo. <laughs> Tuyo guys.
Tuyo na lang.
Pakainin ko siya ng bulad. Tapos ang kanyang drinks ay R C. Joke lang guys. Yes, madam.
Opo. Kasi ayaw ni ate, ako lang.
Oo, kasi ano mo, alam mo, U T I tayo dyan. Hi, nako.
Ay, Fuji bar na lang, te.
Fudgee Bar. O, sige, ito. Here. Fudgee Bar and R C maliit.
Fuji bar na lang. May chocolate na Fuji. Tama na po, te.
Tingnan mo, hindi baka kulang yan.
Hi guys. Sumilong lang kami dito guys. Galing kami baba. Namalengke kami ng aking mapakamabait na pinsan guys. Dumaan kami sa ukay-ukay, dumaan kami sa palengke, sa may talipapa.
Bakit?
Andin na pag-alaman namin doon guys na bukas pala ay merong lockdown. Oh my God, mag-ingat-ingat na kayo dyan. Mag-imbak na ng makain dahil three days daw po na walang mabinta. Wala silang binta doon sa talipapa guys. Napag-alaman namin sa talipapa guys na hindi sila magbebenta within three days. Dahil sila daw ay sinwab test kanina. Sila daw ay, sila daw ay, inano nga sila kanina?
Ah.
Rapid test.
Swab test.
Swab test din. Tapos bukas daw ay magla-lockdown na sila sa kanilang pamilihang bayan. Dahil yan daw po ay protocol ng aming butihing mayor.
Mayor. Ito, parang, parang taga rito ah.
Mayor, ano, Joy Belmonte guys.
Joy.
So, ayan.
Ibang klase pag nauhaw na, grabe kong makalunok.
Ah, ah, ah.
Parang wala nang bukas.
Ah, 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 ah. Sige, dali. Go, go, go. Ang ating ulam here. Ayan na guys, malapit na rin kami makauwi. So, ilang minutes pa ba to?
Oo, hindi talaga, hindi ko talaga ma-memorize na to, promise.
Ay, ipaputol ko na lang to. eighteen kasi nung kami ni, ano, ni Ate Iduday nag-vlogs. eighteen hanggang dun sa bahay. So, oo.
eighteen minutes?
Ay, yes.
Oh!
<laughs> Muntik na madapa guys ang inyong lingkod, na Mahadira. <laughs> Ayan na guys, eighteen. Nasa ten na tayo.
ten?
Oh, nasa ten pa lang tayo.
Ay, ano mo, idudugtong te?
Yes, idudugtong natin dun.
Hmm?
At saka walang patid to. Dire-diretso to siya. Bale yung nakasama ko nung kami naman ni Sarah, seventeen hanggang dun sa may, may pinak...
Oo, idiretso mo na.
Mm, yung na kay Sarah, ano yun, seventeen. Pinakapintuan talaga ng tindahan niya. Doon natapos yung vlogs.
Para isang ano.
So ayan guys, kami naman ni Bordios, Ani Bordios Official. Kami naman yung magkasama ngayon sa vlogs. Panoorin nyo guys at mag-shoutout na rin kami sa lahat ng aming mga pinsan sa Leyte, kay Tio Orsing. Hi Tio! Hi Tio Mias! Hi Tio Bernie! Hi Auntie Jemima!
Oo.
Hi Tia Ipin! Hello Tia Mercy!
Itag mo sila.
<laughs> Lahat ng mga tiyahin namin dyan. Tia Clara! Ay, Tia Clara! Patay na pala si Tia Clara, no? Ah, sa heaven na pala. Si Mama Rita! Hello, Mama Rita!
Kilala mo pa rin din sila, te.
Yes! Mga tiyahin namin yan. Ni Ate Dodds, dumilim na po ang barangay, guys. Wala nang suga. Ngit-ngit na. Magkakailaw na to doon sa may ah, tulay.
Tulay.
Ayan na guys, unti-unti na lumiwanag ang buhay namin.
Dapat no, kapag may mag-create yung ibang ano.
Ayan. Shout out namin dyan. Sina Bilin, Sare, Vilma, Nining.
Uh-huh. Mm.
Ah, Hello, Mercy, Mercy Lynn, Mercy Jane, Dodong, lahat ng mga pinsan namin, di ko na makayang i-memorize. Mga taga, mga taga Carigara na mga igagaw na mo. Si Ray Mitran, hi! Shout out sa'yo guys. Shout out kay mama mo, kay papa mo, kay nanay, bibi at kay tatay mo. Shout out sa lahat, Richie, Judith, pa, sino pa?
Sino yung namili kanina ng merienda doon sa ta- kanila? Si Kuya?
Naomi, sino pa?
Noemi?
Naomi Mitra, ah, Naomi Mitra, Naomi Macolor, Noemi Macolor, Naomi or Noemi Macolor.
Ah. Ang alam ko, Noemi eh.
Yan, mga pinsan namin sa Leyte guys.
Oo.
Dito na kami.
Dahil ano ka naman te.
Malapit na kami makauwi talaga sa aming house. Sino pang i-shoutout natin, Day? Ay, grabe.
Oy, shoutout mo ako sa...
Ay, dito ka, dali ka. Shoutout ka, dali. Ayan na, naka-vlog pa. Ayan na. <laughs> Oh, hi, hi ka.
Talaga, nagbablog?
Oh, oh nga, nasa YouTube yan. Oh, shoutout ka sa mga friend mo. Tanggalin mo yung, yung ano mo, yung baraha mo.
Shout out sa mga...
Shoutout.
Hello, shoutout po sa mga magaganda katulad namin. Char.
Kasi mga...
Mga kapatid, lahat, sina Sheila, mga shoutout mo.
Yung mga may utang.
Hi, Lai.
Madali ako.
Hello, bye-bye. Sige. Ay, nako, nahiya pa talaga siya. Si, guys, si ano. Ayan, guys. Dito na tayo sa bahay. Dito na po kami mag-end ng aming vlog. Ayan siya, si R R. John Arca T V, guys. Woo! Ayan na. Magkasama pa yung dalawang para. Ayan na.
Kawayan na lastik.
Hi na kayo sa vlog. Mag-end na ako.
Ba't ang puti ko dyan sa camera mo?
Maganda nga tong camera na to, John.
Oo, oh, ba't dito eh, ma- may ay mano, mapula.
Di, ano ka dito, mahipa.
Para ko manlitsyon.
Ay, Jublas. Hi ka, Jublas. Jublas.
Dito, ganda, ganda ko lalaki dito.
Ah, uy, uy. Hi ka kay Maripi. Shout out kay Maripi.
Oy, bina- binata pa pa ako.
Oo, oh, kita mo ako.
Binata pa.
Naka-live yan.
Maripe, binata daw siya. My God. Walang edit-edit to. Yari ka kay Maripe. <laughs> Ah, joke lang.
Meron lang yun.
<laughs> Joke lang, guys. Ala, dito na kami, dito na kami mag-end, guys, sa vlog namin. So, shout out sa lahat ng mga kaibigan namin, sa lahat ng kamag-anak sa Leyte, guys. So, God bless. Pray po tayo lahat.
Shout out sa mga may utang dyan.
Mm, mag-pray po tayo lahat, guys. So, dito na lang po. Uh, tayo po ay mag-end sa ating vlog. Sa lahat, nagpapasalamat. Don't forget to
Like and subscribe!
like and subscribe to my channel, to our channel, guys. Bye-bye! See you in my next one, guys. Bye-bye!